Hello po mga idol, kakapasok lamang po ng confirmation na ito regarding kay Jonas Sultan. So itatalakayan natin yung kanyang paghahanda dito nga po sa kanyang nalalapit na laban October 30 sa New York. Laban po dito kay Carlos Caraballo na may 14 na panalo at 14 dito lahat ay coming from a knockout at undefeated po. Muli po, October 30 po yan sa New York. So bago po tayo magsimula, intro muna tayo.
We are live. Good day, everyone. First, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, Sir Sean Gibbons.
Mark Tantaya will translate.
First, I would like to thank God for giving me the strength. Now have the main event of the evening. Casimero.
Ayan nga po mga kaibigan, so nakausap po natin ang promoter po ni Jonas Sultan, na ang CEO ng Viva Promotions na si Sir Brendan Gibbons. At although medyo nakakalungkot dahil ang expected po natin ay si Sir Memo Heredia na nga sana ang hawak nitong strength and conditioning ni Jonas Sultan. Kaya nga lamang po medyo po hindi nagtugma ang mga schedule po na meron po sila ngayon. So currently, Jonas Sultan po and Sir Brendan ay nasa LA po ngayon. At ang si Sir Memo naman po ay most probably ay magiging Las Vegas based pa rin dahil may iba pa din siyang boksingerong hinahawakan bukod po dito sa mga fighters ng Viva at MP. So yun po, maging ako man po eh akala ko sayang sana talaga 100% matutukan ni Sir Memo Heredia itong si Jonas Sultan dahil hindi din biro yung kalaban. But <clears throat> ang kinagandahan naman nito mga idol dahil para magiging consultant pa rin po si Sir Memo Heredia at ang magdi-deliver po nung kung ano man ang mga dapat gawin ay si Sir Brendan Gibbons. So hindi man po nila kasama physically si Sir Memo, eh yung mga instructions naman po ay ibibigay niya kay Sir Brendan na talagang natuto na din naman through the years na no, ka-team sila Sir Memo, of course yung mga iba pang kinukuha lagi ni Sir Sean, and talaga namang imo-monitor pa rin ni Sir Memo kung ano ang mga progress nito pong si Jonas Sultan mga idol. So yun lamang po ang ating update po sa inyo ngayon at Jonas Sultan ay kasama na po ngayon ng nila Jerwin Ancajas diyan po sa LA, sa Wildcard pa rin po sila nag-e-ensayo at talagang tuloy na tuloy na po ang laban niya. And hopefully after that fight, title eliminator and makalaban na po siya sa world title fight. Yung iba po mga update mga kaibigan regarding ibang MP promotion sa fighters eh mailalabas po namin soon. Ayon kay Jerwin Ancajas daw po ay malamang meron nang na doon sa pinagpipilian, meron ng definite na pangalan but hindi pa nailalabas magpasangga ngayon. Ayan, pasensya na, maingay si Brent. So yan mga idol, yun na lamang po at kung ano man pong upcoming updates ay Ilalabas po namin agad dito para po updated po kayo, lalo na dyan sa kila Jonas, kila Jerwin, of course Quadro Alas din sa mga nagtatanong, at sila Marlon Tapales, November, yan si Marlon Tapales, World Title Eliminator din. At Jhack Tepora mga idol ay sabi ni Brendan ay work out his weight first and then he will be coming to the US. Yun lamang po. Peace.